Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, nagkadayaan daw sa Miss Universe Philippines. Totoo ba to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? So yun, so katatapos lang ng Miss Universe Philippines, isang linggo nang nakakalipas nang makoronahan ang ating bagong Miss Universe Philippines na si Chelsea Manalo. Siyempre maraming naloka nung nanalo si Chelsea Manalo. But ako, sabi ko nga, kailangan mo laging i-expect ang mga pwedeng mangyari talaga sa isang competition. Kahit na nakikita mo na na ganito kalakas ang isang kandidata, maaari pa rin yan na masungkit ng ibang kandidata kasi kandidata sila dito. Sabi ko nga, yung fifty-three candidates na lumahok dito sa Miss Universe Philippines, possible isa sa kanila. Maaaring mapunta to sa pinakamalakas na kandidata or pwede naman sa mga hindi mo inaasahan na kandidata. So, laging ganon ang competition. So, yon. Kaya naman, na marami ang nagulat ng manalo itong si Chelsea Manalo at ngayon binabatikos nga nila na employee daw to ng Empire noong twenty twenty-one pa. Kaya daw ito nanalo dahil daw ito daw ang gustong manalo ng organization. Diyos ko naman, hindi naman na to bago sa atin kapag may mga nananalo na ibang kandidata, lalo na kung hindi nila manok, ay hahanapan nila ng butas para sabihin na hindi deserve nung nanalo. Ako, kung ako tatanungin ninyo ha, so kahit sabihin pa natin o nabalitaan natin na employee ito ng Empire Philippines, eh, eh ano naman ngayon? Nakita naman natin kung paano naman ibinaba ni Chelsea Manalo yung sarili niya as a candidate ng Miss Universe Philippines. At hindi naman porkit ibig sabihin na employee na siya ng Empire ay ibig sabihin nun siya na ang ibibigay na sa kanya ang corona. So, pinagsikapan ni Chelsea Manalo yung corona ng Miss Universe Philippines. Nakita naman natin na dumaan siya sa struggle. Sinabi naman niya na talagang namroblema sila sa financial. Eh di sana sinuportahan na rin siya ng Empire. Ba't pa siya mamumroblema? Eh kung siya naman ang mananalo, pwede naman siyang pautangin, di ba? <laughs> So, yun. Kaya lang kasi, hindi naman siya siguro dadaan sa isang pagsubok na ganon kung parang feeling niya na alam niya na siya na ang mananalo sa competition. Isang malaking sugal ang itinaya din ni Chelsea Manalo sa competition niya dito sa Miss Universe Philippines. Three months na walang work. Siyempre, bukod doon yung financial talaga na kailangan niyang ilabas para sa competition niya in three months kung iisipin mo. Eh kung taga Bulacan ka, araw-araw kang mamamasahe papunta dito sa Maynila para lang mag-compete, para lang mag-compete sa Miss Universe Philippines. Hindi ganun kadali yun.
Talagang kung wala ka talagang pera na panggastos dito ay mag-struggle ka talaga hanggang sa mag-quit ka na. Eh, di ba nag-attempt nga siyang mag-quit? Bakit pa siya mag-a-attempt mag- mag-quit sa competition kung parang feeling niya siya naman ang mananalo? So walang ganong sistema. So maaaring totoo na employee siya ng, ng M five, pero hindi ibig sabihin nun ay ibinigay sa kanya ang corona dahil ayun yung talagang plano. Kumbaga, nakita natin na nag-compete at pinaghirapan niya masungkit ang corona ng Miss Universe Philippines. So, yon. So, sana maging open tayo dito. Kasi ganito lang yan eh. Kung halimbawa, Ahtisa Manalo, isa si Ahtisa Manalo na gusto talaga ng lahat na manalo dito sa competition. Pero hindi nila ibinigay yung corona dahil merong girls na talagang nanalo sa competition. Parang feeling ko naman, naging fair naman yung organization. Kasi madali lang naman yung mag-appoint kay, kay Christi McGarry na alam din natin na qualified din para sa Miss Universe. Ahtisa Manalo, Diyos ko, Ahtisa Manalo pa ba to? So, si Stacey Gabriel na malakas din at magaling. Pwede naman nila i-appoint o ibigay ang corona dito pero hindi nila ginawa. Kasi kung ano yung competition na resulta, ayun yung naging resulta. So, ako masasabi ko, si Chelsea Manalo, meron siyang angkin na swerte sa laban niya dito sa Miss Universe Philippines. Bakit ko nasabi? Kasi sa sobrang dami ng malalakas na kandidata, sa kanya napunta ang corona. Ando doon din na matalinong bata, alam kung ano ang gagawin niya sa competition. Kaya nga siya lumaban ng Miss Universe Philippines. Hindi natin yan nakita nung nagsisimula siya lumaban. Pero ako ha, sa totoo lang, nakita ko na yung potential niya. Yung potential na makikita mo sa mukha niya yung charm, makikita mo sa mga ngiti niya yung charm. So, sabi ko nga, possible din talaga na ito ang makuha ng Miss Universe Philippines. Kaya lang, hindi tayo nakakasiguro doon dahil sa materyales na ipinapakita niya sa laban niya sa Miss Universe Philippines. So, sabi ko nga, ando doon siguro na may advantage. Advantage sa kanya yon dahil kilala na siya ng organization, kilala yung ugali na meron siya, and then yung determinasyon na meron siya, plus ang siguro, uh, nakitaan din talaga ng organization ng potential. So, kaya siya pinasali. Pero hindi ibig sabihin nun ay mananalo na siya sa competition. So, kailangan niyang i-prove yon sa lahat, sa atin lahat. At parang feeling ko, nagawa naman yun ni Chelsea Manalo. Na-prove naman niya yung magic na kailangan niyang ipakita sa atin. Saka halo-halo siguro yung destiny plus yung luck na meron siya. Sabi nga ni Gloria Diaz, ang isang kandidata kailangan bukod doon sa determine na meron ka o sa determinasyon na meron ka, ay kailangan mahaluan mo to ng swerte at saka ng des- destination, yung destiny na tinatawag. Kumbaga, Ayun yung nangyari kay Chelsea Manalo, kaya siya nanalo dito sa Miss Universe Philippines. Hindi dahil alaga siya ng Empire noong twenty twenty-one pa na sinasabi ninyo, kaya siya nanalo. Hindi ganun yun. Nanalo siya dito dahil sa determinasyon, dahil sa swerte, dahil sa destiny na meron siya. So, yun yun. Kaya sa mga nang-iintriga dyan, tigilan na lang natin ang pang-iintriga sa ating pambato sa Miss Universe. Better na suportahan na lang natin siya more than sa intrigahin natin siya. Diba? So, yun. So, kasi marami naman talagang pwede, pero nasa kanya ang corona at ipaubaya natin yon sa laban niya. Malaki din yung sinakripisyo niya dito sa competition na Miss Universe Philippines. Imagine mo, three months na walang work, nag-struggle din ang financial niya. Plus, nandoon, isipin mo na lang yung lagi-lagi ka lalaban. Ang hirap kaya nun. Kaya sana maging masaya na lang kayo para kay Chelsea Manalo. Ganon. So, instead na iniintriga nyo siya, ang better na gawin na lang ninyo ay suportahan na lang siya para sa laban niya sa Miss Universe. At ipagdasal na sana magawa niya ng maigi kung ano yung responsibilidad niya bilang Miss Universe Philippines. Ayun yung dapat nating idasal kay Chelsea Manalo at kung ano ba yung at kung ano ang inaasahan natin para sa laban niya sa Miss Universe na sana magawa nila ng tama. So yun yan. Lalo na ngayon, medyo mahirap ang laban natin sa Miss Universe. So, i-prove nila na tama ang desisyon ng organization na ipadala natin doon si Chelsea Manalo at i-prove nila na kaya nila yung competition ng Miss Universe Philippines kaysa sa iniintriga natin sila ng bonggang-bongga. Kung ako tatanungin ninyo ha, mas gusto kong makita kung ano ang paghahanda na gagawin ni Chelsea Manalo para sa laban niya sa Miss Universe Philippines more than doon sa intrigahin mo pa na ay nako, alaga kasi yan ng Empire kaya yan ang pinanalo. Diyos ko, huwag tayo mag-focus doon. Mag-focus tayo doon sa determinasyon na gagawin niya. Mag- mag-focus tayo doon sa paghahanda na gagawin niya sa laban niya sa Miss Universe. So, yan. Kung ano ba ang mga kailangan niyang gawin, kung ano ba yung mga dapat niyang ipakita, at kung paano niya ba ilalaban ang bansa natin sa competition ng Miss Universe Philippines. Lalo na ngayon, hundred plus daw ang maglalaban-laban dyan. Oh my gosh. So, I hope na sana makaariba ng bonggang-bongga ang pambato natin sa Miss Universe. So, yan. Nakakaloka kasi, di ba, kung iisipin mo na hindi ganun kadali yung pagdadaanan ng tao tapos iintrigahin mo pa, eh di lalo nang mahihirapan siya. So, ang the best na gawin ng Filipino people ay mag-support. Suportahan siya sa kanyang compete sa Miss Universe. So, yan. So, di ba? So, ako para sa akin, syempre excited ako para sa laban niya dahil another journey na naman to, another story na naman na mangyayari dito sa Miss Universe. Lalo na ngayon si Khun Ann, medyo parang alam mo yon na parang ang gusto niya ay ganito, gusto niya ay ganyan. So tingnan natin kung oobra nga ba yung desisyon ng organization ng Miss Universe Philippines para sa laban nila sa Miss Universe. So, yon. So, I'm so excited sa totoo lang. Excited ako for Chelsea Manalo, and then I hope na sana maipanalo niya ang Miss Universe kasi parang feeling ko deserve niya sa mga pinagdaanan niyang hirap, pagod, deserve niya yon. So, sana makaariba siya ng bonggang-bongga. So, yon kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, tingin ba ninyo, makaka-eksena nga ba ng bonggang-bongga ang pambato natin sa Miss Universe ngayong taon na to? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyo lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.